Dito ulit ako sa SM Bicutan. 85 days till Christmas. It's the first day of October. Malapit na magpasko.
At dahil wala na namang magawa sa bahay, tambay ulit tayo dito sa SM City Bicutan.
May papakita akong presyo dito ng cinema. Tingnan nyo. 60 pesos. Diba?
At dahil nauuhaw na ako, hanap tayo ng bagong maiinumin dito sa loob ng SM City Bicutan. This time, instead of hot matcha, ay cold matcha from Coco.
Cold matcha from Coco. No sugar.
Ayun lang, dahil wala nang magawa dito sa SM City Bicutan ay uuwi na tayo. Thank you for watching at see you on my next ganap.